Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kasunod ng pagiging mapayapa ng pagdiriwang ng traslasyon ngayong taon, hindi rin natinag ang ningning ng pananampalataya ng ilan sa mga debotong taimtim na sumusunod sa yapak ng Poong Jesus Nazareno. Ang pasilip sa mga himalang ipinagkaloob sa kanila ng tinaguriang Hari ng Quiapo. Tinutukan yan ni Mili Borja.
Taon-taon ipinagdiriwang ng mga Katoliko, lalo na ng mga deboto, ang pista ng Poong Jesus Nazareno. At sa milyong-milyong nakaisa sa traslasyon ngayong taon, ilang mga deboto ang ating nakausap at narinig ang kanilang kwento ng pananampalataya.
Isa si Tatay Arnolfo Yalong mula Las Piñas sa mga debotong higit 4 na dekada nang sumasama sa traslasyon kada taon. Ayon kay Tatay Arnolfo, pagpapatibay ng samahan ng kanilang pamilya ang isa sa mga hiling na ipinagkaloob sa kanya ng poon.
Marami po. Marami po nang nangyari po sa amin na himala sa Poong Nazareno. Katulad po ng minsan po, hindi po kami nagkakaigi-igi ng mga kakapatid. Ngayon po, muli po ngayon, nagsasama-sama uli po kami. Katulad po nung mga nangyari po sa amin noong nakaraan, itong nakaraan 2004. Sunod-sunod po kami, namatayan po kami na mga kaanganak po namin. Pero hanggang ngayon po, kami po nandito pa rin po, nagdidebosyon para po sa Poong Nazareno.
Naging daan din ang kanyang pananampalataya upang mas makabuo pa ng mas malaking pamilya. Ang Balangay ng Las Piñas.
Parang mga magkakapatid po kami nag-umpisa. Kaya po ngayon, nung ano, nagtayo po kami dito ng aming samahan po dito po sa lungsod po namin sa Las Piñas. Barangay Alamasa Dos po. Opo, taga Las Piñas po kami. Ano po, balangay po ng ano po, Las Piñas. Opo, Las Piñas po. Opo, nagsimula po hanggang lumawak po sa amin.
Bali po, nagkayat po kami, marami pong sumama po sa amin na nanampalataya sa Poong Nazareno. Kaya po yun po, hanggang lumawak lumawak po kami. Kaya ayun po, nabuo po yung samahan po namin ng Balangan Las Piñas.
Gaya ni Tatay Arnolfo, pamilya rin ang pinagmulan ng pananampalataya ni Nanay Flordelisa Molo na higit 4 na dekada na ring deboto ng Poong Jesus Nazareno. At ang debosyong ito, kanyang naipasa sa mga kabataang bagamat hindi niya kadugo, nagsisilbi siyang ina at inspirasyon upang magkaroon ng pagkakataon ng mga ito na magsilbi sa Nazareno sa murang edad.
Napakarami nang naibigay sa amin, sa mga kapatid namin na hanggang ngayon nakasama ko. Yung mga matatandang ano na nga lang namin ang mga nawala. Mga parents, wala na talaga. Pero still ito, hanggang nabuo ko po ang apostol ng Poong Jesus Nazareno. Meron kaming grupo. At ito, sila naman yung binibigyan ko ng pagkakataon na mag-serve sila sa Panginoon na katulad ng ginagawa namin. Ay, nagsimula po yan na magkaroon ako ng isang Nazareno na hindi sinasadya ay may nagbigay sa akin hanggang sa sininop ko siya, hanggang na nagbubuo ko po yung dati namin original namin mga kasama sa Apostol. At ito na ngayon yung mga bago. At lumalalim at sumasama pa rin kami ng ganito. Kahit medyo masasakit na ang mga buto-buto ng lola, eh kailangan pa rin namin maglingkod.
Ang mga deboto ng Poong Nazareno hindi lang nanggagaling sa Maynila, kundi ang ilan, bumabiyahe pa ng malayo para lamang maipagpatuloy ang kanilang debosyon. Gaya ni Tatay Rick mula Pampanga na sa kabila ng katandaan, sa tuwing sasama sa traslasyon, hindi raw ito nakararamdam ng pagod. Sa halip ay kaginhawaan.
Katulad ko, sa tanda ko to, hindi ko akalain na magmula rito hanggang doon sa simbahan, makakapaglakad ako. Yun ang pasalamat ko Apong Nazareno. Dahil kung hindi sa kanya, siguro, ang tanda kong ito, hindi ko na malalakaran itong malayo na ito. Kung dahil nagbibigay ng lakas sa akin, si Apong Nazareno. Ngayon, katulad nito mga pinsan ko, bayaw o pamangkin, kaya kami nandito, gawa ng deboto kami lahat sa kanya. Na nakikita namin maganda, sa pamumuhay namin, tinutulungan niya kami. Sa akin noon, sila lang noon eh. Ngayon, nakita ko sila, tinanong ko saan sa kayo pupunta. Sabi nila kay Apong Nazareno. Nakabihis sa tulang, nakabihis na sila noon. Kaya ngayon sabi ko sa kanila, hintayin niyo ako, sasama ako. Hinintay nila ako. Nakabihis na sila ako, magbibihis pa lang. Pagkatapos, nung ko nasaksiyan ng paglalakad dito, malayo. Gawa ng magmula doon sa simbahan ni Apong Nazareno hanggang dito, naglakad lang kami.
Sabi ko nga sa kanila, layo pala ka ako, pero hindi ko dinamdam yung paglalakad ko malayo.
Anong naramdaman niyo noon?
Parang maginawa eh. Parang magaan ang katawan ko, gawa ng... Oh, imbes na mapapagod ako, nasiyan ako, gawa ng parang nag-exercise ako papunta rito. Ang tulong ni Apong Nazareno, malaking bagay para sa akin.
Dinaluhan ng higit 8 milyong deboto ang pista ng Poong Jesus Nazareno ngayong taon. Pero maliban sa numero o dami ng mga dumalo, isa sa pinakadiwa ng pista ay ang mga bitbit na kwento ng mga deboto na nagpapatibay sa kanilang pananampalataya kay Hesu Kristo.
Para sa Traslasyon 2025, ito si Mili Borja ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Panagbenga Festival is back! Formal nang inilunsad ng Summer Capital of the Philippines o Baguio City ang ika-29 na Panagbenga Festival ngayong taon. Ang mga dapat na abangan at mapanood sa makulay na pista, panoorin sa report na ito. Formal nang inilunsad ng City Government of Baguio at ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang ika-29 na Panagbenga o Baguio Flower Festival 2025. Kabilang sa highlights ng pista ay ang grand opening day sa February 1, 2025 na hudyat sa pagbubukas ng Panagbenga Landscape Competitions at ng Baguio Blooms o ang Market Encounter sa Burnham Park. Ang Grand Street Dance at Grand Floral Float Parade naman ay gaganapin sa February 22 at 23 at inaasahan na lalahukan ng libo-libong locals at mga turista. Ayon kay Baguio Flower Festival Foundation President Federico Alquiroz, ang tema ngayong taon ng Panagbenga ay Blossom Beyond Boundaries. Sinasalamin niya nito ang creativity, passion at unity na siyang mga katangian ng komunidad ng Baguio. Gayun din, aarangkada naman ang isang linggong Session Road in Bloom bago ang closing ceremony ng Panagbenga Festival sa Marso. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Desidido naman ang Department of Education o DepEd na mapuna ng higit 160,000 na backlog sa mga silid-aralan sa buong Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan umano ng PPP o ang Public-Private Partnership. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Inanunsyo ng Department of Education o DepEd ang plano nitong matugunan ang 165,000 classrooms na backlog sa pamamagitan ng Public-Private Partnerships o PPPs. Nagpaplano ang ahensya na simulan ang pagpapatayo ng 15,000 na silid-aralan sa taong 2027. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, pinresinta niya ang magiging plano sa naturang proyekto kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtitipon sa Malacañang.
Ito'y kasunod ng paglagda sa Technical Assistance Agreement sa Public-Private Partnership o PPP Center noong Disyembre 2024. Ipinaliwanag ng DepEd na sa ilalim ng PPP School Infrastructure Project o PSIP3, inaasahan na magkakahalaga ito ng nasa pagitan ng 37.5 billion at 60 billion ang ipapatayong silid-aralan. Pakikinabangan ito ng mahigit 600,000 na mga mag-aaral at makakapagbigay ng 18,000 na trabaho sa mga guro at iba pang personnel. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, bukas na sa publiko ang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas na ipinangalan sa bayaning si Melchora Aquino o kilala bilang si Tandang Sora. Tampok rito ang magiting na kasaysayan ng ating mga kapwa Pilipino noong panahon ng himagsikan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito. Kasabay ng ika-213 taon ng kapanganakan ni Tandang Sora ay binuksan na rin sa publiko ang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas. Ang lugar na pinagtayuan ng museo sa Tandang Sora Shrine ay ang mismong bahay o tahanan kung saan isinilang si Melchora Aquino, mas kilala bilang si Tandang Sora. Tampok sa naturang museo ang iba't ibang mga kwento ng mga natatanging kababaihan sa kasaysayan na lumaban para sa mga karapatang pantao at ng ating kasarinlan. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, ito ay nagsisilbi bilang pagkilala sa pagsuporta sa mga katipunero noong panahon ng Rebolusyong Pilipino ni Tandang Sora, na tinagurian pang ina ng Katipunan at Himagsikan. Samantala, bukas naman ang museum mula araw ng Martes hanggang Linggo, alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Asahan na mas mababawasan na ang tindi ng pagbaha sa Luzon dahil sa isa na namang natapos na clean-up project sa Pampanga River. Narito pa ang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Inaasahan na ang mas magandang daloy ng tubig mula sa Pampanga River palabas sa Manila Bay. Ito ay makaraang makumpleto ng business conglomerate na San Miguel Corporation ni Ramon Ang ang paglilinis sa Pampanga River sa bahagi ng layunin nito na tumulong na mabawasan ang pagbaha sa Luzon. Umaabot sa halos 700,000 toneladang basura ang nahakot ng SMC sa inilunsad nitong clean-up drive sa higit 26 na kilometrong Pampanga River sa ilalim ng inisyatibong Better Rivers PH na proyekto ni Ramon Ang nang walang gastos ang pamahalaan at taxpayers. Dahil sa proyekto, mas lumalim ang mga ilog at mas gumanda ang daloy ng tubig mula sa Pampanga River, ang pangunahing waterway sa Central Luzon na dumaraan sa iba't ibang mga lalawigan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naging matagumpay ang taong 2024 para sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP nang makumpleto nito ang apat na major grid project sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At bilang parte na masiguro o matiyak na magkakaroon ng power supply ang bawat pamayanan, target rin nito ang mas maraming proyekto pa na maisagawa ngayong taon. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Target na ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na makakumpleto pa ng mas maraming proyekto sa mga susunod na taon. Ito ay kasunod ng matagumpay na taong 2024 para sa NGCP, kung saan nakumpleto ng korporasyon ang apat na major grid projects, kabilang ang Mindanao Visayas Interconnection Project, Cebu Negros Panay 230 kV Backbone, Mariveles Hermosa San Jose 500 kV Line, at Cebu Bohol Interconnection Project. At ngayong 2025 at sa mga susunod pang taon, mas maraming proyekto ang nais isagawa ng NGCP, kabilang ang pagkumpleto sa New Antipolo 230 kV Substation sa Rizal, Laguindingan 230 kV Substation sa Misamis Oriental, pag-upgrade sa substations, voltage at mga proyekto sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dagdag ng NGCP, ito raw ay bahagi ng kanilang commitment sa pagbuo ng kinakailangang grid projects para masiguro ang mas maayos na power supply services sa mga tahanan at industriya. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang bahagi ng Kadiwa Project ni Pangulong Bongbong Marcos, muling umarangkada ang bentahan ng murang 29 pesos kada kilo ng bigas sa tanggapan ng National Irrigation Office o NIA sa Quezon City. Narito ang report ni Val Gonzales.
Magpapatuloy ang pagbibenta ng murang bigas sa Kadiwa ng Pangulo program sa tanggapan ng National Irrigation Administration o NIA sa Quezon City. Ngayong araw ang first Friday ng regular na pagbibenta ng murang bigas ngayong 2025. Kaban-kaban ng tone-toneladang bigas na nakaripak ng tig sa 10 kilo ng 29 pesos na presyo ng bigas na mabibili ng target beneficiaries na mga mahihirap. Maaga pa lamang ay pumila na ang mga residente para makabili ng murang bigas at iba pang mga produktong agrikultura. Nagpapasalamat naman sa pamahalaan ang residente ng Barangay Pinyahan, Quezon City na si Jeline Martin dahil malaki ang tulong na idudulot nito sa gaya nilang minimum ang tinatanggap na sweldo.
Malaking tulong po sa amin kasi kumbaga yung mga ibibili pa po namin na mas mahal na bigas, dito po mas mura, may pambili pa po kami ng ulam at iba pa pong budget sa bahay.
Ganito rin ang pananaw ng kapitbahay ni Aling Jeline na si Aling Clarissa na dumayo pa sa lugar para bumili ng murang bigas.
290. Oh, may pambili pa po ako ng ulam. Yung budget na dati 500, na bigas lang, walang ulam. Ngayon, may bigas ka na, may pang-ulam ka pa.
Sa ngayon ay mas pinalawig pa ng Department of Agriculture ang pagbibenta ng mas murang bigas sa iba't ibang mga Kadiwa ng Pangulo stores, hindi lamang dito sa Metro Manila kundi sa iba pang mga lugar sa bansa. Target ng DA na makapagtayo ng 1,500 Kadiwa Center sa buong bansa hanggang taong 2025. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Kabilang sa mga gagawaran sa paparating na PSA Awards Night ang dalawang pool player na gumawa ng ingay noong nakaraang taon. Yan ay walang iba kundi sina Rubilen Amit at Carlo Biado. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Bibigyang pagkilala sa gaganaping Philippine Sports Writers Association Awards Night ang dalawang pool icons na sina Rubilen Amit at Carlo Biado. Makakatanggap ng major awards ng dalawa matapos ang kanilang magandang karera noong 2024, kung saan nakuha ni Amit ang kampeonato sa WPA Women's World 9 Ball Championship, habang ginto naman sa WPA Predator World 10 Ball Championship ang nauwi ni Biado. Magugunitang taong 2009 nang hirangin bilang Athlete of the Year si Amit, habang 2016 naman ang tanggapin ni Biado ang parangal. Maliban sa dalawang pool players, tatanggap din ng major awards ang dalawang boxing champions na sila Melvin Jerusalem at Pedro Taduran. Habang una nang inanunsyo ang pangalan ni double Olympic gold medalist at gymnast na si Carlos Yulo bilang 2024 Athlete of the Year. Gaganapin ang 2025 PSA Awards sa January 27 sa Manila Hotel Grand Ballroom. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Taylor Swift nanguna sa Top Artist of the 21st Century ng Billboard. At trailer sa pinagbibidang Zombie Apocalypse series ni Blackpink Jisoo inilabas na. Ang mga detalye panoorin pa sa report ng ating showbiz Angel.
Kinilalang top artist of the 21st century ng Billboard si Taylor Swift. Ayon sa American Music and Entertainment Magazine, ito ay batay sa Billboard Charts performance ng country-turned-pop superstar mula 2000 hanggang 2024. Kabilang nga sa achievements dito ng award-winning singer-songwriter ang 14 number 1 albums sa Billboard 200 at 12 number 1 hits sa Hot 100 chart. Si Tay Tay din ang kauna-unahang artist na nakakuha ng literal na 10 out of 10 o top 10 spots sa Billboard Hot 100 Songs Chart noong 2022. Magunita na apat na beses kinilalang year-ender top artist ang Lover Hitmaker noong 2009, 2015, 2023 at nito lang nagdaang taon. Sa listahan naman ng Top Artist of the 21st Century ng Billboard, pumangalawa kay Taylor ang rapper na si Drake. Nasa third spot si Rihanna.
Pang-apat si Post Malone at number 5 si Eminem. Samantala, sa iba pang balita, Jisoo versus Zombies! Inilabas na ng Prime Video ang trailer para sa upcoming zombie apocalypse series na pinagbibidahan ni Blackpink Jisoo. Sa serye na pinamagatang Utopia, katambal ng K-Idol, ang aktor na si Park Jong-min, nagaganap bilang isang sundalo. Habang si Jisoo na may mapapanood bilang isang engineer na susubukang makapiling ang kanyang soldier boyfriend sa gitna ng zombie outbreak sa Seoul. Nakatakdang ilabas ang Utopia sa February 7. Magunita na last January 3, ipinagdiwang ng K-pop star ang kanyang 30th birthday.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.